So ito po mga ka-update yung sitwasyon dito sa amin ngayon. Bali, apektado na rin talaga ng Bagyong Kristine. Wala nang nakapaglaot na nangawil. Pero ito yung naglaot na yan ay mga naglalambat. So kasi kahit nga malapit dito sa amin ay may makuhang isda. Siya, naglalambat yan sila. So ito yung sitwasyon ng aming lugar. Ayan, bandang Puerto yan dyan. So, ano na, madilim na yung paligid. Ibig sabihin, malakas na yung ulan sa bayan talaga ng Puerto Princesa ngayon. Ito yung sitwasyon ng aming aplaya, may mga kahoy na na nadadala ng alon. Yung mga naglalambat na yan doon sa kabila dumuduong. So yan, may mga magduduong na, mga ka-update. Lakas na yung ulan sa laot. Ayan, tabi na. Lambat. Tingnan natin kung may kuha ito. Tinaas na. Ingat na, ingat na. Alimasag.
Ay, ay.
<laughs> Balik. Ulan na, ulan na. Yan, ulan na, maulan na. Maulan na. Ah, daming ibon. Ayan, titignan natin kung may huli ito. Ayan na. Inatak na. Ah. Rami? Ay, talakitok.
Uy! Meron na mata. Meron na
Ay, ano, talagang bukid.
Parang ba nagkagulo ron niya? Napamatos sa nga rin nagpakod.
Ayan. May mga hindi pa pala natanggal.
Wala, hindi ko pa tinanggal eh.
Dapat yan. Masa ng pangyari. Tiga mo, bra.
Nakakuha na ako ng isang maya-maya, ganyan.
Nakalusot ka na.
Bayang.
Maya-maya, uwi na. Maya-maya, uwi.
Hindi ako malimut sa Trinidad, yung bukong ng kawikan, Trinidad. Papuno na, puno na.
Dami din.
Sa
Ayos ah.
Para ka nakalupot eh.
Puro babae ah.
<laughs>
<laughs> Sapot uli. Oh. Oh.
Buhay pa.
Sugat.
Go. Ano, dugtong na natin. Lakas na naman.
Lakas na ito. Wala nang
Di, pabili. Ayan, pabili tayo pang ulam. So, yan yung ating nabiling pang ulam, mga ka-update. Nabili natin yung alimasag. Dalawang alimasag, mayroong dalagang bukid. So, may kanuping. Ayan, mayroong danggit. So, pinadala na lang yan sa atin. Tayo na yung magtitimbang. Mga 7 grams siguro yung isda. Tapos mga 3 grams yung alimasag. So, kahit na malakas na, nagawa pa rin nilang makalaot at makahuli ng isda. So, yan. So, thank you very much po. Kung nagustuhan niyo yung video ito, mga ka-update, pa-like na lang, pa-subscribe na rin po sa aming channel. Okay? Thank you, thank you very much. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.